Yo, what's up mga kabok? Ngayong araw nga pala, nagre-request yung anak ko ng ice cream. Kahit tag-ulan ngayon mga kabok, nagre-request siya ng ice cream. Gusto daw niya kumain ng ice cream. So may naisip ako ngayon mga kabok. Meron kasi isang cream densada dun sa ref. Ito siya oh. Yan. Ngayon, may naisip akong gawin. Ito yung mga lalagay ko sa ice cream. Yan. Milo. Tapos dalawang Fudgee Bar.
Wow. Wow.
Ngayon mga kabok, samahan niyo ako kung paano ako gumawa ng ice cream. Ha ha! Ito ang una nating gagawin mga kabok. Siyempre, bubuksan natin ng cream densada. Angel nga pala gamit ko na brand dyan mga kabok.
Wow.
Siyempre, depende na lang sa inyo kung anong brand ang gusto nyong gamitin. Tapos siyempre, tanggalin na natin yan sa lata. Kung napapansin ninyo pala mga kabok, kung bakit mukhang matigas yan, pinatigas ko pala yan sa rep ng mga 3 oras o 4 na oras. Kailangan kasing matigas siya para naman dumami. Ha? Ganun ba yung kabok? Ha? Ha? Pag nasimot nyo na nga pala yung laman ng cream densada sa lata, syempre gagamit tayo ng mixer mga kabok. Mabuti nga't may mixer kami dito sa loob ng bahay mga kabok. Matagal na din kasi sa amin yan. 4 years or 5 years na sa amin yan mga kabok. Si Kamami kasi dati mahilig yan mag-bake mga kabok, kaso hindi siya natuto talaga.
Wow.
Kaya lahat ng mga pang-bake niya yun, naka-stock na lang. Ha? Ha? Kaya ngayon mga kabok, ako naman nagpa-practice, baka sakaling ako ang matuto. Ha?
Wow.
Ha? Pagkatapos ko nga pala yung mix yun mga kabok, syempre lalagay natin yung isang sachet ng Milo, tapos imimix natin ulit yan. Kailangan kasi nating mai-mix ng mabuti yan mga kabok, parang halong-halo silang lahat yan. Mabuti nga't nauso tong mga mixer na ganito mga kabok eh. Kung wala to, malamang hirap na hirap tayo maghalo ng mga pagkain na katulad ng mga ganito. Kaya nga tignan nyo yung itsura ko dyan mga kabok, oh, di ba? Parang nagbabarena lang si kabok. Ha ha. Mga kabok, susunod na natin dyan yung isang Fudgee Bar. Yung isang Fudgee Bar na nga pala yan mga kabok, dudurugin ko ng konti yan kung hanggang saan kaya ko madurog. Tapos syempre, mimix ko lang din yan mga kabok para maging malagkit na malagkit sila at halong-halo silang lahat. O diba, tingnan mo, nagpapapogi pa si kabok talaga. Feeling pogi talaga. Tapos yan mga kabok, malapit ako na nga binidyoan para makita naman ninyo kung paano ko ginagawa yung mix na yan. Ha ha.
Wow.
Tapos yan, nilayuan ko ulit, di ba? Parang tanga lang si kabok. Ha ha. Kung napapansin ninyo mga kabok, ang tagal ko magmix, di ba? Ganun talaga, kailangan natin tagalan para mas masarap ang ating ice cream. Ha ha. Tapos yan, tapos na nga natin mix yan. Titikman ko na yan, syempre, kung anong lasa niyan. Matamis, masarap, okay na, goods na goods. Tapos syempre, hindi mawawala dyan yung ating lagayan. O di ba, pinakita ko pa nga cookies and cream, pero ginawa natin Milo and Fudgee Bar. Ah, ah. Tapos haluin lang natin ulit ng konti mga kabok. Tapos syempre, isasalin na natin yan para naman makita na natin kung anong itsura ng ating ginawang ice cream. Syempre, kailangan natin simutin yan mga kabok. Sayang naman, di ba? Kung itatapon lang natin basta-basta, mahal din kaya yung mga ganyang mga bilihin. Ha? Ha?
Tapos na nga pala natin simutin yun mga kabok, syempre. Kaya ngayon, ilalagay na natin dyan yung isang Fudgee Barr pa. Gagawin ko lang pala yung toppings mga kabok.
Wow.
Syempre, unti-unti lang natin yung mga pagdurog-durog niyan. Kasi pag binigla mo ang pagdurog-durog niyan, edi madudurog na madudurog na madudurog yan. Tapos na nga pala yung mga pagdurog-durog ko mga kabok. Ayan na nga pala yung finished product niyan. At syempre, tatakpan na natin ngayon yan para mailagay na natin sa refrigerator yan mga kabok.
Wow.
Ilalagay ko nga pala yan sa refrigerator mga kabok, di ba? Siguro mga, oh, ayan, nagpakita pa nga ako dyan, oh, di ba? Siguro mga 3 to 4 hours yan mga kabok. Sakto yan mamayang merienda. Syempre mga kabok, pagkalagay natin yan sa ref, mga 4 hours na, di ba?
Wow.
O sige, yan na nga, 4 hours na. Kinuha ko na agad mga kabok. Kasi yung anak ko nga naman, excited na kumain ng ice cream. Kaya pinabukas ko na nga sa kanya. Kaso ang problema, hindi niya kayang buksan mga kabok kasi nga matigas yung takip. Ha ha. Kaya ayan, o, di ba, nasayahan nga siya kasi nga nabuo na namin yung ice cream. Tapos nagpa-video nga ako sa kanya para ako na nga lang yung maghiwa. Kasi hindi pa naman niya talaga kayang maghiwa niya mga kabok eh. Ha ha. Tapos ayan na nga, oh, first bite ng anak ko. Masarap?
Yeah.
Anong lasa? Chocolate? Chocolate? Malamig na chocolate. Wow! Ubus na. Ubus mo na? Masarap? O, inom ka na ng water mo doon.